Matinding lungkot ang nararamdaman ng aktres na si AngelicaPanganiban matapos pumanaw ang kanyang pinakamamahal na ina na si Annabelle Ebela Panganiban. Sa kanyang Instagram post nitong Miyerkules ika-21 ng Agosto taong 2024, ibinahagi ni Angelica ang malungkot na balita, nang walang inilagay na anumang caption, kundi ang mga detalye lamang ng burol. Ayon sa post, ipagdiriwang ang buhay ni Annabelle sa Aeternitas Chapels and Columbarium, malapit sa Street Peter, Commonwealth. Si Annabelle, na ipinanganak noong 3 ng Pebrero 1963, ay maalala ng kanyang mga mahal sa buhay at mga kaibigan simula sa ika-22 ng Agosto taong 2024, sa nasabing kapilya. Bilang pag-alala, matatandaang noong 3 ng Pebrero taong 2024, nagpost si Angelica ng mensahe sa Instagram upang batiin ang kanyang ina sa kaarawan nito. Sa kanyang post, sinabi ni Angelica, "Happy birthday Wawa! We pray for a healthier and longer life. Marami ka pang pangarap at milestone na dapat makita. We love you. Visit ka na ulit sa Subic, tabi na ulit kayo mag-sleep ni apo mo, si Angelica Charlson." Mas kilala bilang AngelicaPanganiban, ay isang tanyag na aktres sa Pilipinas na may lahing Amerikano. Nagsimula siyang umarte sa edad na 6 at unang lumabas sa TV series na Love Note. Ipinanganak si Angelica noong ika-4 ng Nobyembre taong 1986, sa Payatas, Quezon City, at ngayon ay isa na siyang prominenteng personalidad sa industriya ng aliwan sa bansa. Naway magpatuloy ang mga panalangin at pakikiramay para sa pamilya ni Angelica sa panahong ito ng kanilang pagluluksa.